Are you sure about this? Sigurado ako magre-react si R J tungkol dito.
Well, I'm sure he'll understand. Hindi lang naman ito tungkol kay Zoe eh. Tungkol din to sa Apex.
Yeah, pero you know, you know him pagdating kay Zoe eh. Malambot ang puso niya doon.
That's true. Well, but I hope this time makikinig siya.
Ate, Ray.
Bye. Ah, uh, dahil sa sunod-sunod na mga misconducts ni Zoe dito sa Apex, Ray and I have decided to suspend her residency indefinitely.
Ah, pare, ah, I'm really sorry ah. Pero hindi ko na mapagtatakpan si Zoe this time. Masyado nang maraming...
No need to explain, Ray. I understand. Masakit lang talaga isipin na umabot na siya ng ganito. That she's willing to kill Lynette para lang makaganti. Kung ito ang makakabuti sa kanya, hindi ako tututol. Masakit man, but I have to accept this. She needs to learn her lesson.
Um, pasensya na ho, Nushi G, kung ngayon ako nakarating. Na-aksidente ho yung kapatid ko eh. Kailangan ko pang dalhin sa ospital.
Wala akong pakialam. Wala akong pakialam sa personal mong buhay. As long as sumisipot ka sa usapan at ginagawa mo mga pinapatrabaho ko.
Bakit niyo po ba ako pinapunta?
Tuloy na ang plano ni Mama.
Nagkakausap na pala kayo ng mama niyo.
Like what I said, wala akong pakialam sa buhay mo. So I suggest you do the same. Ano? Handa ka na?
Lahat ho ng klase ng trabaho gagawin ko, Nushi G. Sa tamang presyo.
Well then, makikilala mo na sila.
Doc Joy,
Hmm. Bakit? Bakit?
kita mo ba si Zoe?
Hindi nga rin eh.
Kahapon pa kasi siya hinahanap ni Doc R J.
Alam mo, hindi nga siya sumasagot sa tawag at saka sa text ko eh. Alam mo yun?
Eh, ito kasi yung nabalitaan ko. Sinadya daw talaga kasing iwan ni Doc Zoe si Tita Lynette doon sa conference room. Kasi gusto niya talaga mapahamak si Tita Lynette.
Grabe naman.
Mm.
Karen, baka naman chismis lang yan. Hindi totoo yan.
Oh, sige, kung hindi totoo, paano napunta doon si Tita Lynette?
Teka, may proof ka ba?
Guys, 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 ito na ang latest.
Wala pa, pero... Oh, ano?
Ito na siya. Hindi pa siya confirm, pero parang confirm na rin eh.
Ano ba talaga?
Kasi ang source, ito kasi ang source. Secretary ni Doctor Ray Meneses ang nagsabi.
Ano na naman yan, Nurse Ivan?
Okay. Na ano?
Si Doctor Zoe, suspended.
Mm. I deserve.
Mm-mm.
Deserve sa ginawa niya. Deserve.
Requested by Ma'am Giselle, approved by Doctor Ray Meneses.
Uh-huh. Uh, from the upper, higher...
Mm. Kaya confirm, si Doctor Zoe ay suspended.
Uh,
Mm-mm.
Ano sabi mo, Nurse Ivan? Suspended si Zoe?
Confirmed.
Uy, Ivan. Legit ba yan? Ano yun? Papayagan lang ni Doc R J na mangyari kay Zoe yun?
Eh, di tanong mo kay Ma'am Giselle.
Eh, sa bagay, galit na galit din si tatay dun kay Zoe dahil sa ginawa niyang pinabayaan niya si nanay na may sunog.
Ay, tama oh, sabi sa'yo, tama ako eh. Tama yun. Diba? Sabi sa'yo.
Ako, ayoko masuspende si Zoe. Pero dahil sa ginawa niya, parang hindi ko rin talaga siya mapapatawad eh. Sana lang talaga matuto siya sa suspension niya. Sige na.
Halika, Gilbert.
Um, saan ho tayo pupunta?
Sa magiging trabaho mo. Gilbert, meet my mama, Madam Chantal Dubois. Mama, this is Gilbert. Sinasabi ko makakatulong sa inyo.
Ma'am Chantal, uh, Gilbert po, at your service.
Mapagkakatiwalaan ba ito? You know that this is a special and elaborate mission against the Tanyags.
Isa siya sa mga loyal kong tauhan. Ipinagkakatiwala ko sa kanya maging ang buhay ko. That's how much I trust him.
Um, ma'am, makakaasa ho kayo sa akin. At sisiguraduhin ko na mapagkakatiwalaan ako.
Hmm, we'll see.
Ma'am, mawalang galang na po. Sino po ba yung mga tanyags?
Don't worry. Bago ka mag-umpisa at sumama sa misyon, makikilala mo ang mga tanyags.